Bale, nandito pala si Maika mga kanoypi. Hello, bibi ko! Kakatapos na ng maligo yan eh. Hello! Antok na? Antok ng bibi, no? What's up mga kanoypi? Happy Sunday sa ating lahat. Bale, kakauwi ko lang galing simbahan. Nagsimba na naman ako mga kanoypi. Mamaya, lalabas tayo. Half day na pamamasada. So, ngayon, ipapakita ko muna sa inyo yung incubator ko na dalawa na mga kanoypi yung ano, nasalangan. Ayan. Bali, tinanggal ko nga pala yung ano, yung egg tray na binili ko sa Lazada. Bali, nilagay ko muna yung ano, yung dalawang tray na yan. Ayan mga kanoypi. Nasira, hindi umiikot yung motor na mga kanoypi, kaya tinanggal ko na. At kinandling ko na yung ano, yung mga itlog na yan. Bali, may may natanggal din ako siguro mga walong piraso yung walang similya. Pero yung nandito na, okay na yan mga kanoypi. Antay na lang natin na kwan, umabot ng twenty-five, January twenty-five. Tingnan natin kung mapipisa lahat itong ano, itong mga nakasalang dito sa kulay blue na incubator. At dito naman sa maliit, bali kagabi nagsalang na ako. Ayan. Bali almost uh, pupunta ng ano, ng forty yan, thirty plus yan mga kanoypi yung nandito sa loob na itlog. Buksan natin, papakita ko sa inyo. Kagabi ko lang to na ano na nilagay, sinalang. Ayan mga kanoypi. So mainit pa yung loob ng incubator ko. Bali mapipisa siya ng ano, February thirteen. Ayan, kahapon lang yan eh. So dalawa yung sinalangan ko. Bali nga pala, nag-order na ako ng ano, ng motor ng egg tray natin. Yung egg tray ko. At nandito rin pala yung ano, mga kanoypi. Nandito yung binili ko na ano, na timer para sa motor ng egg tray. Ayan. Hindi ko pa siya no, hindi ko pa nilagay kasi nga wala din yung motor eh. Nasira. Ito siya. Ayan mga kanoypi. Ito yung gagamitin ko para sa ano, sa on-off switch ng egg tray dito sa ginawa kong automatic na incubator. Ayan.
Bali, nanood na rin ako sa YouTube kung paano i-set up itong ano, itong digital timer switch. Ito nga pala yung ano, yung tawag nun C N one zero one A. Search na lang sa Lazada or sa Shopee mga kanoypi. Ayan. Digital timer switch. Okay. Ayan, yung ano, gagamitin natin pang setup dito sa incubator na to na ginagawa kong automatic na. At pag okay yung tawag nun, yung strategy na ginawa kong automatic, pag may pera ulit, gagawa tayo ng ano, ng mas malaki. Yung kahit tatlong layer ng automatic on-off switch yung ilalagay natin. Yung lagay ng egg, tatlong egg tray yung lalagay natin na fifty-six pieces. No? Bali kasi yun, uh, four hundred plus yung ano, yung egg tray na yun eh. Yung bayad niya. So pag nagkapera tayo, gagawa tayo dun. Lalagay natin sa ano mga kanoypi, sa plywood. Gagawa na naman tayo tapos ibebenta natin. No. Siyempre, try and try hanggang ma-perfect natin yung ano, yung automatic incubator. Ganun lang naman eh. Ito, subok na subok na talaga mga kanoypi. Itong manual na incubator na to. Marami na tong napapisa na itlog yan sa loob niya. So, ayan. Iligpit muna natin to na ano, gamit sa incubator. Okay. Bali, nagluluto din ako mga kanoypi ng linaga para may sabaw. So, papakita ko sa inyo yung niluluto ko doon sa kusina. Bali, nandito pala si Maika mga kanoypi. Hello, bibi ka! Kakatapos na ng maligo yan eh. Hello! Antok na?
Antok na.
Antok ng bibi, no? May mahaba ka palang buhok dito, no? Ay, natanggal.
Ito ah, sa tainga ko.
Sa tainga. Oh, no. Antok na mga kanoypi. Nantok na yung anak ko. So, punta tayo dito sa kusina. At ipapakita ko sa inyo yung niluluto kong nilaga. Ribs, mga kanoypi yan. Buto-buto.
Ayan. So, papalambutin muna natin yung ano, yung karne. At uh, ito yung ilalagay kong sahog niya na gulay. Ito. Ah, repolyo. Ang sahog natin dito sa ano, buto-buto. No. Sakto, mamaya pagkatapos kong mananghalian, lalabas na tayo. Labas natin si Mia para mamasada tayo ng half day. Jose.
Ah, kailangan din ako. Ante Claring.
Jason, ha?
Anda Ante Claring. Yung ay kantin di jay.
Ah, well, sige, sige. Tayo na. Thank you. Ayan mga kanoypi, may buhay na mano na tayo na fifty pesos. Buti na lang may nakuha tayo doon sa E G L. Ah, ito lang tricycle doon. So ngayon, balik tayo doon. Ayan, nandito na tayo sa E G L mga kanoypi. May isa naman na dito na ano, tricycle. Oh. Tumbod. Okay, madam. Ano po? Thank you.
Ayan, nahatid na natin dito sa ano, sa Bakag mga kanoypi. Bigay naman ng trenta. Okay na yon. Ayan, nandito na naman tayo sa E G L. Kakalis lang ni Jonas mga kanoypi. Nakapagkarga na rin. So tayo, antay na naman tayo ng panibagong pasahero mga kanoypi. Dito na lang tayo magantay kasi sa bayan, dahil linggo, lahat ng tricycle, walang coding-coding ngayon. <laughs> Lahat lumabas. Kaya puno din doon sa ano, sa paradahan namin doon sa bayan. Kaya dito na lang tayo sa E G L. At dito sa man, dito naman sa ano, sa highway, marami diyan na nag-aabang ng mga pasahero din na tricycle. Nag-aantay na may kakarga na pasahero. So dito sa E G L, uh, mag-aantay tayo kasi mag-isa ko lang na tricycle ngayon. <laughs> Mag-isa lang ni Mia. So dito na lang tayo mag-aantay mga kanoypi. Anong oras pa lang naman eh. Half day ako na ano, na lumabas. one fifty-two, mag-aalas dos na pala mga kanoypi. Ayan, antay-antay tayo dito, no. eighty pesos pa lang yung ano. <laughs> eighty pesos pa lang yung kinita ko. Kanina yung buhay naman nating singkwenta. Tapos nadagdagan yung hinatid natin dito sa may Bakag, nagbigay ng trenta. <laughs> Eh. So, sana kahit markila tayo, kahit saan mga kanoypi, no. Hopefully. Saan tayo, sir?
one six eight, boss.
Ha?
one six eight.
one six eight. Ha?
B S.
Mm.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin dito sa may likod ng public market or one six eight. Ayan. Ayan mga kanoypi, may pasahero na naman tayo. Saan kaya to? Long distance sana.
Eh, dakulo-kulo nga boss, pakituloy ko sa D B H F.
Bechep.
Urdaneta.
Ay sige.
Jadi boss. Hindi ko lang kulo.
Bayan lang pala mga kanoypi.
Magkano ka B H F, kuya?
twenty isa mad-
Gusto mo sumama ba yaw? Punta na kami para maga kami makauwi. Kami nga rodan. Ang pulbos mo ba? Ang pulbos na. Ah, pulbos ko lang ah.
Ayan mga kanoypi, binigyan naman tayo ng forty ni madam. Buti na lang nakuha ko na naman doon sa ano, sa harapan ng ano, ng E G L. Pero bibihira yun na sumasakay ng tricycle eh.
Madam, madam, madam. Ah, sige.
Bayan, kuya.
Eh.
Alas kwatro na.
Tres pares. Ha?
Wala pang pasada.
Kailangan ko nga, Diyos kailangan. Butit ko lang jay.
Garahe na ako mga kanoypi. Wala talaga, matumal. Binili kong ulam namin, tinapa. Tapos patatas, tinapay, tapos yung pagkain ng manok. Ayan lang. Bale yung patatas, lalagyan na lang natin ng itlog. Tingin ako ng itlog mamaya ng Rhode Island. <laughs> No. Pang-almusal yun. Ayan. Ayun mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. Sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin itong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisan na natin. Unang-una yan, gusto ko lang batiin ng advance happy happy birthday kay Kagawad Priscilla Consolacion Caballero ngayong darating na January sixteen, at greetings from Tony Palsimon Caballero. Advance happy happy birthday sa'yo, Kagawad, Madam. At shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin tayo kay Uncle Stevie Doc from Bitis, Pampanga. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Ber Tungpalan at Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York, U S A. Shoutout na rin tayo kay Kuya Carlo Abalos at Ate Aloha Bakudo Garcia Abalos from U S A. Siyempre, shoutout na rin tayo kay Perdy Andrea. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Rolando Cinco from Carson, California, U S A. Shoutout na rin mga kanoypi kay Bal Arboleda. Shoutout na rin mga kanoypi kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin kay Carlo Lagasca. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Our Simple Way of Living from Cabuyao, Laguna. Shoutout na rin tayo kay Shaunan T V. Shoutout na rin kay Felipe Santiago. Shoutout na rin tayo kay Ba Andres. Shoutout na rin tayo kay Catrice Vlog. Shoutout na rin kay Judy Carno. Shoutout kay Alex Sason from Guam.
So ayan na naman yung mga nagpapa-shoutout ngayon mga kanoypi. Sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi at antayin nyo na ma-replyan ko yung mga comment nyo. Susunod nun, masya-shoutout na yung mga pangalan nyo. So sa mga gustong magpa-shoutout, mag-comment na lang kayo mga kanoypi. Gagawan natin ng paraan yan para ma-replyan at ma-shoutout yung mga pangalan nyo. At especially shoutout nga pala yung nakakilala sa akin kanina na naka-tricycle. Tinawag pa yung Kanoypi. Shoutout sa iyo madam at sir. Pasensya na dahil hindi tayo ano, iba yung way ko kanina. <laughs> Hindi ko na natanong yung mga pangalan nyo. So pag nakita nyo ako sa daan, pwede nyo akong tawagin ulit at isasali ko kayo sa video mga Kanoypi. So dito ko muna tatapusin ang video vlog. Maraming maraming salamat na naman mga Kanoypi at kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.